Hello mga guys, welcome back to my channel, Jess Automotive. Mga guys, uh, tapos na yung ano, yung mga ginagawa natin. Ang oras na. Ngayon mga guys, meron po tayong ano rito. Kung mapansin nyo po, meron pong component ng turbo rito. Uh, meron tinatawag na exhaust, yung hot, hot side saka cool. Ito po yung cool, yung sa papunta sa intercooler. Ito naman po yung galing sa exhaust. Ayan, mga guys, ito po yung buo. Pero mapansin nyo mga guys, meron dalawa rito. Ito, putol. Ayan, putol po ano. Tapos itong isa, putol din. Ayan, dalawang ano po ito mga guys, dalawang klaseng turbo. Nissan Navara o kaya M B three fifty at saka Isuzu. Ayan, yung mga may mga Isuzu, may mga Nissan. Makaka-relate po kayo nito. Ayan, mga guys. Ito, hindi ko na sana i-video dahil wala na naman kabula na naman to. <laughs> Andito naman tayo. Pero ito mga guys, for reminder lang po tayo sa mga may-ari ng sasakyan. Kasi mga guys, uh, may dumating dito na Nissan M B three fifty. Ito po, hindi ko na nakuha na ng YouTube. Hindi ko na nakuha na ng ano, ng kung paano ginawa. Kasi, kuya, please, wag mo nang YouTube yan kasi ibebenta ko po niyan. Baka sabihin ng nakabili. Yo, baka matandaan yung mga, kasi minsan mga guys, kung nag-video tayo, linalagay ko yung odometer niya. Minsan yung mga accessories, napapansin. Oh, sabi niya, kuya, wag na. Pagkatapos na lang, saka mo na lang banggitin. Ayan, di yun nakiusap, di ginawa natin. Ngayon mga guys, dahil nakaalis na po siya, itong turbine niya, kung pansinin niyo po, itong turbine, bago po ano, nagasgas po. Hmm. Yan. Tapos, yung kasawa niya mga guys, uminit po yung kulay niya violet. Yan. Nung ano daw, nag-stop over, kumain, pag-start niya, meron daw umingay. Hindi niya pinansin. Mga ilang minuto, biglang umusok yung makina, nagkaroon ng low power. Hindi na makahatak. Tapos, panay-panay na raw ingay. Parang ano daw, lata na kumikiskis. Ah. Pero yung mga guys, hindi niya ano, yung usok niya, tung kung hindi niya raw ibibirit, wala naman daw. Pero kung ibirit niya raw, dun lalabas yung ingay at saka yung usok. Kaya ang ginawa niya mga guys, ginapang niya from, ito kasi galing Bisaya. Inabutan na lang siya bandang Quezon. Nung nasa Quezon na, ginapang niya yung sasakyan, dinala rito. Ah, Pina-check niya. Ah, sabi ko, iwanan mo yan. Check natin. Iniwan niya. Then nung ano na, ano na-check natin na yung turbo niya bumigay. Meron siya daw, nag-search na raw siya. Nung una pa lang daw, meron daw nagsasabi na yung turbo niya may tama. Umorder na siya sa ano, sa Shopee. Shopee ba yun? O basta yung ano na yan, merong tinatawag na Shopee, Lazada. Pero sabi niya, inorder ko yan kuya, ito yung part number oh. Nissan M B three fifty. Yan. Ngayon mga guys, bakit kaya napuputol yung ano, yung turbine? Anong dahilan? Yan. Ito po mga guys, bigyan, magbigay ako ng tip. Maniwala man kayo o hindi. <laughs> Pero gawin nyo ito para po masip yung sasakyan nyo. Kung nasa long drive po kayo, halimbawa po, uwi kayo ng Cagayan, Isabela, pagdating nyo sa expressway, syempre, magkabi-kabi po kayo, unat-unat, check-check. Huwag nyo na pong patayin yung makina nyo. Hayaan nyo lang po naka-idling. Kasi po, kung pinatay nyo yung makina, sobrang init po, yung na-imbak po na, ito, ito, ito bago-bago may langis pa. Yung na-imbak na langis po dyan, kasi ito mga guys, langis po ito, itong portion na to, langis yan. Ito po yun. Yan, kung mapapansin nyo po yan, imbakan ng langis yan. Yan. Andito rin po yung uh, turbine mga guys, ito. Kumpletuhin natin ha. Kasi po, dito po ano, dito po pumapasok yung pagkaputol ng ano. Sir, hawakan mo nga muna to. Halika, hawakan mo muna to para mabigyan natin ng aware, mabigyan natin ng ito, dito ka, dito ka. Yan. Kumpleto, ayan. Kumpletahan natin mga guys. Ganito po yun. Ito po yung ano, yung binabanggit natin na impeller, yung papunta sa intercooler. Papasok sa intake. Ito naman yung galing sa exhaust. Yan. Tanggalin muna ito. Pakaliwa ito mga guys. Ayun. Ito mga guys yun. Ito po, dito po yan. Pero meron washer po ito. Dito. Yan. Ngayon mga guys, ito po, meron pong bushing dito. Ito po yun. Ito. Yan. Pero yung bushing na yan, dito nakakabit. Dito po. Nakatutok masyado yung camera natin mga guys. Yan. Ganyan po yan. Yan. Ngayon mga guys, dapat po, ito po, bushing po ito. Merong pinaka oil ring. Ito po yun. Oil ring po tawag yan. Itong parang stone ring. Ayun po yung nagko-hold ng langis during uh, idling o kaya start. Yan. Ito mga guys, itong kanal na yan, may tapat dito. Ganito po yun. Yun, eksakto po na. Meron apat na tornilyo dito.
Yan. Hindi natin mailagay, no? Kasi may silicone eh. O, ito na lang, yun. Yan mga guys, kung ito nung ano, yung exhaust side, ito po yun. Yan. Ito naman po yung turbine papunta sa intercooler. Ito po yun. Ngayon po mga guys, habang ano, habang nasa biyahe po kayo, ito po yung supply ng ano, ito po yung kabuuan na yan, ganyan na yan. Ito po yung isa. Habang tumatakbo po kayo, meron pong ano po niyan, supply ng ano, supply ng langis, ito po yun. Ito yung return niya. Ito naman po tubig. Para ma-maintain niya po yung yung ano, yung o kaya mabawasan yung init ng turbo kasi bumabaga po ito. Ngayon mga guys, kung ano, kung kung nasa long drive po kayo, walang pahinga yung turbo sa sobrang init nito. Kung pinatay nyo agad yung makina, ganito mangyayari. Yung bushing dito, yan, didikit dito. Tapos yan, oh, didikit dito. Pag start mo sa lakas ng ano, ng ng buga ng exhaust, mainit po niyan, mapipilipit po ito. Matu mangyaring ganito, mapuputol po niya, no. Tingnan niyo po ito, uminit. Diyan nakakalbo ito. Putol. Kaya po pinakamaganda mga guys, advice ko lang po. Pagdating po ng ano, ng long drive po, magpahinga po kayo ng thirty minutes, twenty minutes. Paandarin nyo lang muna ng two to three minutes yung sasakyan o kaya five minutes, saka nyo patayin. Huwag nyo patayin agad. Ganito po yung nangyari dito sa pinalitan natin ng repair kit. Galing sa long drive, kumain, pinatay niya, nung pag-start niya, naramdaman niya raw may parang lata. Yung pala, putol na ito. Yun, yun ang story nito mga guys. Kaya, kung meron naman kayong budget, bili po kayo ng ano, ng turbo timer. Hindi ko pinupost po yun ha, na ino-advertise na bibili kayo. Pero, for safety po, meron po kasi yung mga driver na, lalo na kung hindi sa inyo yung ano, yung, yung mga driver nyo, nagtitipid sa gas. Minsan, pinapagalitan natin ang takaw mo naman sa gas. Nakababad ka yata sa aircon. Ang ginagawa minsan ng mga, ano, mga driver, pagpahinga nila, paghinto, patay ng, patay ng makina, sabay patay turbo, wala na. Mga kung ilang time nyo na ginagamit po noon, yan ang kalabasan, mapuputol po yung turbine nyo.
Kaya nga po gumawa ng ano, ng teknolohiya na turbo timer, kahit anong sasakyan po, mapagas, mapa-diesel, for safe po yan sa turbo. Yun po ang trabaho po nun mga guys. Nilagyan ng turbo timer, dalawang minuto, tatlong minuto, to five minutes. Kahit naka-off na yung susi, yung system po ng ignition po, naka-timer po siya ng ano, ng three to five, uh, two to three, five minutes, depende kung anong gusto niyo po. Umaandar po yun hanggang, hanggang mapa-maintain niya po yung init ng makina. Hindi po yung biglang barurot, hataw-hataw sa expressway, birit sa mga bypass road, paghinto, nakita yung gasoline station, huminto, patay makina, ah, disgrasya. Ganun lang po mga guys. Ito po, sana po, itong video ko ito, ma ma ano, mapagbigyan pansin nyo. Pwede na yung i-share ito sa mga kamag-anak nyo, ah, kapatid nyo, anak nyo na gumagamit na sasakyan na may turbo. Kasi po, dito sa shop nito, yung shop ko, sa dami ng turbo na rini-repair, ah, kadalasan po, tinatanong ko yung mga ano, yung mga driver, ah, kailan ba nangyari yan? Nung huminto lang ako kuya, ah, ginagawa mo ba yung ano, yung dalawang minuto, limang minuto bago mo pinatay? Hindi. Pagdating ko po doon, pag, ah, pagdating ko, baba na, o kaya ihi ako, patayin ko yung makina. Ayan, ganun ang ginagawa ko. Ayan, ganun ang mangyayari mga guys. Kung hindi nyo po binigyan pansin yung turbo, ah, kailangan yung sakit ng ulo. Mahirap na mga guys kung abutan kayo sa mga long drive. Ah, o kaya sa, yun, sa ano, sa malalayong biyahe. At saka ito mga guys, sabay natin to. Kung halimbawa po, umiingay yung turbo nyo, yung sumisipol, ang bushing po nito, itong bushing dito, maluwag na po niyan. Itong ano po, itong, itong turbine po, nagkakaroon ng whistle po niyan. Dito po yun, oh. Kung maluwag po kasi yung bushing dito mga guys, sasayad dito. Yan. Kaya kung binira nyo yung sasakyan, meron kayo narinig na yung kalansing na hindi naman yung sipol na hangin. Ito po yon. Ito, ito. Yan. Kaya para maiwasan nyo po mga guys na mabilis ma-damage po yung turbo nyo po. Number one po, interval ng change oil. Kasi po kung natututong yung langis nyo, kaya hindi kayo gaano nag-change oil. Alam nyo naman po, ang aircon po, ang lubrication po niyan, langis. Kung hindi po maganda po yung lubrication nyo po, ah, magkano lang naman po yung change oil at saka yung turbo. Pangalawa po, kung nagpalit na po kayo ng turbo, tapos lagyan nyo ng replacement, ah, baka linggo-linggo, buwan-buwan, magpalit kayo ng turbo kung hindi po marunong yung magkabit. Kasi sa mga ganitong proseso, mga gawa mga guys, dapat po yung mekaniko, hindi lang po yung tagalinis, ah, taga-salpak, dapat po marunong mag-analyze.
Ah, <laughs> ang dami na naman tayo nasabi. Kasi mga guys, marami kasing gumagawa nito, maraming lumalabas sa YouTube na pinapakita, naglilinis. Linis lang, pero kung sino, ano, kaya nga meron na comment na ano eh, minsan sa mga nababasa ko sa mga comment eh. Nung pinabuksan ko, pinalinis ko yung turbo sa kanakaluko. Ay kasi po mga guys, hindi nila alam po yung ano, yung proseso kung paano, kung tamang higpit ba yung ano, yung andito, yung clamp. Kasi kung maluwag po yan, during start po niyan, kung aalog po niyan, tatama yung ano po, yung exhaust nyo po, tatama dito sa ano, sa exhaust gas, ay sa exhaust, so sa exhaust manifold, mapuputput po niyan. Ayan. Kaya yan, hanggang dito lang tayo mga guys. At saka tandaan nyo mga guys, number one po, change oil. Huwag nyo pagbabayaan yung makina nyo ng change oil. Napakaraming gumagawa ng change oil. May mga kapitbahay tayong mekaniko, meron tayong paglabas sa bahay, meron gasoline station. Magkano lang naman po yung change oil. Kaya ulitin ko mga guys, for safe lang po, for, for uh, P M S, para tumagal po yung turbo nyo po. Huwag nyo pabayaan yung change oil. At saka yun, una po, kailangan nyo po ng, ano, ng turbo timer. Kung wala kayong turbo timer, three to five minutes, naka-start then off, para po hindi mangyari yung ganito. Dalawang klase. Ang dami na natin ginawa ng ganito mga guys. Kaya lang po, uh, binalikan uli natin to kasi maraming tumatawag na, o kaya nabanggit ko lang ito kasi yung last na ginawa natin na M B three fifty, yun ang nangyari sa kanya. Okay, hanggang dito lang po tayo mga guys. For the next video, abangan nyo. Bye bye!